Ayan, late upload, store visit lang kami ngayon dito. Bumili ako nito para sa Insta three sixty natin, para kahit papaano may footage na ako habang nagmumotor. So may tinignan kami mga tindahan dito, parang store visit lang talaga. Dapat kasi monthly, yun nga lang hindi na magawa ng aming mga schedule. So meron pa kami ngayon dito sa may, alam niyo na kung saan tong mall na to. Pa-comment na lang kung saan nga ba tong mall na to. Pero may tinignan ako dito, tatlong tindahan yan. So dapat kasi apat, pero hindi namin nagpuntahan yung isa. Sorry na, gawa ng walang parking yung motor. Mahirap siguro parking ng motor kaya hindi ko na rin din pinuntahan. So yan, nakita nyo naman, patawid na ako nito kasi going naman kami sa Robinsons Magnolia. Pero nag-C R muna kami dito, ayan. Kasi nga, syempre mainit din, kailangan din magpahinga kasi ang init ng panahon kapag nagmumotor. Ayan, ayan. Gamit namin si jet ski. So dito ang parking ng Robinsons Magnolia, nakita nyo naman, dikdikan at siksikan dito sa kanilang parking. So nandito pala yung grounds ng Robinsons Magnolia. Ang ganda dito, promise. Pwede nyo patambayin yung mga anak ninyo dito. Paglaruin nyo yung mga <laughs> anak nyo dito. Patakbuhin nyo. May mga ano dito, may mga playground. Ayun, nakita nyo may playground. Pwede nyo papuntahin yun doon. Free yan. Okay, so may mga pagkain dito. Bahala na kayo kung gusto nyo kumain dito. So ito yung parking. Napakahirap dito. Masikip kasi syempre kailangan natin ingatan. Baka makabangga tayo ng motor sa loob ng parking space. So nandito na kami ngayon. Ayan, Little Baguio. Tapos dito naman ngayon, patawid na kami, pakaliwa na kami going to Pasig. Nakita nyo naman, traffic na. Anong oras na nito? Magfo four na yata to. So nito kami ngayon sa may gilid lang, sa may Serendra. four twenty-five na po ng hapon yan. Average consumption, thirty-three kilometers per liter tong ating si jet ski. So syempre mataas kasi hindi ako nag-ano, walwal talaga to, kumbaga birit. Yan, para mag-hard brake in. So yan, shoutout sa mga motor natin sa gilid. Uh, mga kuya, ingat lang kayo dito sa may gilid kasi syempre uh, nakakasagabal kayo. Baka mamaya mabunggo kayo ng mga ibang sasakyan dyan, di kayo makita. Yan, so kasi syempre biglang umulan kasi nung time na to. So nakikita nyo ang dami niya sa may gilid, yung iba nagpapatila, yung iba nag-gear up. So ingat-ingat lang sa ating mga rider. So nandito kami ngayon sa may forever traffic. Ay, sorry, Bicutan exit. So dito may forever. Buti nga nung time na to hindi ganun ka-traffic, pero medyo malakas kasi yung ulan. Kung nakikita nyo, maulan talaga nung araw na to nag-record ako. So hinatid ko kasi si mama nito nung time na yon kasi siya ay uwi sa kanyang bahay. So hinatid ko na lang din kaysa mag-grab or mag-commute. Mahirap naman na kasi syempre matanda na si mama. So yan, going home na kami. Pero ito the next day, ayan, Jollibee, March thirteen. So late upload na, no, kung ano na tayo <laughs> ngayon. So ano tong meron dito sa Jollibee? Appreciation post lang to. Binilang ko ng Sunday yung anak ko kasi siya ay nakakuha ng magandang marka sa kanyang exam, sa kanyang third grading exam yata yun. Binilang ko ng Sunday, sabi ko, bilang kita Sunday kasi nakita ko yung grades mo, okay naman. So kahit papaano, maging masaya naman siya. So maganda may mga little reward lang tayo. Kahit maliit yan, basta nakikita ng mga bata or mga anak ninyo na na-appreciate yung ginagawa nila, na nagiging masaya naman sila. So lagi nyong, hindi naman sinasabing lagi, pero maganda lang yung meron kayong mapakita, kahit kiss na lang kung walang budget talaga. Ma-appreciate lang nila or makita lang nila na nakikita mo yung effort na ginagawa nila para sa kanilang pag-aaral. So lalim ng binigay ko, no? Gano'n na pala talaga kapag <laughs> may anak ka na, lumalalim na. So yun lang aking post nito. Yun lang, salamat. Bye-bye, ingat.